Ngayon sa bahay ng friend ko dahil get together namin ngayon. So, mamaya mag-e-enjoy muna kami at magkainan. Ngayon, wala naman ako sa Amerika. So, ibang location na naman to. Dito na naman to sa Pilipinas. So, enjoy muna dito sa Pilipinas kahit mainit. Okay? So, nandito yung mga kasama ko.
Ano yun pa? Ewan ko kung yun yung kasama niya. Yun yung pinakilala niya, pinaano niya, parang nire-reto niya kay Cecil.
Nakalive ba yan?
Hmm?
Nakalive?
Bakit? Hindi ka tatablan?
Hindi ako tatablan niya.
Nirereto niya kay Cecil. Gwapo ba?
Ang tanong ah.
Huwag ako tatanungin mo pagdating sa gwapo.
Oo nga pala.
Kasi gwapo sa, baka gwapo sa akin.
Ang gwapo pala ng taste mo.
Bulsa, gwapo yung bulsa.
Hindi po, iba taste niya.
Architect lang, architect.
Ah, ganon.
Iba ang meaning sa kanya ng gwapo.
Ah, ganon ba? Okay.
Sa kanya po, iba yung meaning, kabaliktaran po yung gwapo sa kanya. Sa akin naman, gwapo yung bulsa. <laughs>
Hindi ka nahirapan. Ano, Jane? Tagay na, Jane? Tagay na?
Tagay, tagay.
Kain mo naman.
Mamaya, may pulutan ka doon.
Oo.
Bangus.
Yung namiss namin bangos.
Pero totoong gwapo ngayon.
Namiss namin kinilaw na bangos.
Dati fake na gwapo.
Yan.
Yan.
1 year na rin lang ulit nakatikim.
Tahong with cheese.
Sige, let's pray. Let's pray. Lord, salamat Panginoon sa hapon na ito na ibinigay mo sa amin, Panginoon. Thank you, Lord, for this special day na nag-gather kami to celebrate and to enjoy, Lord, yung pagre-reveal ng gender ng baby ni Len at ni Sean. Salamat, Panginoon, sa blessing na ibinigay mo sa kanila. At ang dalangin namin, Panginoon, ma-enjoy namin, Panginoon, yung excitement nilang mag-asawa, kung paano sa paglabas ng baby nila, Lord, good health, normal, Panginoon, walang problema, Lord. Idinadalangin namin sila sa iyo, Panginoon, and we will enjoy this day. Samahan mo kami, Panginoon. Thank you, Lord, sa blessing. Thank you sa provision mo. Thank you, Lord, sa bahay na ito. Ikaw ang magpatuloy na magpala, Panginoon, sa pamilya ni Nalina, ni na Kuya Johnny, Panginoon. Provide for them, O God. We glorify your name. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Okay.
Amen. Pray ka?
Ngayon, <laughs> ngayon lang ako mag-i-MC ng ganito. Katulad ng mga napapanood ko.
Kaya yan, kaya. Kaya yan.
Kasi ano, di ba, excited dito kayong dalawa kayong mag-asawa. Siyempre, Unang-unang nakakaalam ng gender ng baby sila.
Excited sila.
Tayo, ngayon makiki-excite tayo. Makiki-thrill tayo sa kanila kung ano yung gender. Parang mag-games tayo, ganyan. Magbobotohan. Kung sino yung marami, yun yung, ano ba, paano, anong gusto mo? Si Mami Lina. Anong may premyo ba to pagka nanalo? Ah, hindi. Pag, ganito na lang. Pag tama ang hula nyo, malaki slice ng cake nyo. Yan, ganun na lang.
Paano yun di kumakain ng cake?
Ah, ganun.
Oh, paano?
Pag nanalo ka,
Painumin na lang ng Coca-Cola.
Painumin?
oh, di, ano na lang, pagka daw hindi kumakain ng cake, may take home na lang na pagkain.
Ah?
<laughs> Eh, okay, ganito na lang.
Sira ulo.
Hindi, parang ano lang to, katuwaan lang.
Okay.
Para lang mabigyan natin, maramdaman ng baby na welcome siya.
Wini-welcome siya.
Wini-welcome natin siya kasi napi-feel yun ng baby eh.
Oo. Oo.
So, ang gagawin natin, magbobotohan tayo. Parang, ano na lang, i-raise nyo na lang yung hand nyo.
Taasan na lang ng kamay.
Oo. Okay, una muna.
Tao, tao!
Ah, tao ba to o hindi? Tao to o hindi?
Tao, baby, baby!
Ayan, o, ako na, susulat ako na magsusulat.
Ang ali, ano ba?
Boy. Baby boy.
Ano ba to? Behave ha, behave ha.
Ano gusto mo?
Baby girl.
Behave ka, Tom, behave.
Ano gusto mo, girl o boy?
Yan.
Ano?
Boy.
Pink? Oh, sige, girl tayo, girl.
Wala na, wala tayong gagawin.
Oo.
Anong gusto? Len, ano gusto mo pagka magre-reveal na?
Ano gusto mong color? Ano gusto mong color? Pink o blue?
Anong gagawin natin? Pag i-reveal mo na,
Pink lang?
Ganito na lang gagawin nyo.
ano?
Oh, sige.
Nakuha nyo?
Oh.
Hindi ko naintindihan.
Oh, lagyan ko to ha. Oh,
Oh!
Swerte yan ah.
Nakuha, nakuha, nakuha.
Swerte yan.
Okay.
Ah, 800 to ah.
Hey!
Ah, swertihan yan ah.
Len, ibulong mo sa akin yan.
Ay,
Oh, sulat nyo lang.
Pangalan namin.
Hindi nakasama yung may
Pangalan.
May pangalan, may pangalan, may pangalan namin
nakakaalam ah.
Hindi, pangalan nyo na lang isulat nyo.
yan. Ah, tama.
Kasi susuot boy o girl, tapos ihulog nyo sa baso.
Oo, tama. Hindi, paano yung pangalan? Yung pangalan na nagsulat.
Ay, hindi na.
Ay, oo nga, paano natin malalaman?
Hindi na. Hindi, kailangan para malaman kung tama ako or mali ako.
Kailangan.
My name.
Hindi po.
Paano?
Titingnan na lang kung saan mo ihuhulog.
Kasi hindi ko alam pa paano magpapapremyo
Ah, pwede din.
Isusulat ko.
Parang sinasabi ni Ate Sol, hindi.
ng ganun. Hindi naman
Kukuha na lang doon siguro sila sa start kung ano yung baby Star.
Star.
Kukuha na lang si Leni.
Ay,
Ah, tama.
Sige, pwede rin.
ay, oo.
Pwede rin.
Pwede rin, oo.
Pwede rin.
Si, pag-reveal niya, siya magre-reveal, di ba?
Pag blue, lalaki. Balance ba yan?
Hindi kakasya yung star sa akin.
Kaya suggestion.
Ang dami natin.
Hindi, parang hindi.
O, sige, sige, sige.
Anita! Kasi
Sila na lang kukuha.
Ah,
nakakita ko niya sa video.
Oh.
Nagbotohan sila, dalawang box. Girl, boy. O doon ihulog yung boto ni, ano, bawa, girl. O boy, daddy.
O, sige, sige, ganun na lang gawin natin.
Tapos,
Bibigyan mo kami niyan.
Yun na nga, malaking slice ng cake pag nanalo ka.
Malaking slice ng cake daw. Hindi.
Tapos yung matatalo sasayaw, magti-TikTok. Pag natalo kayo, magti-TikTok kayo ha.
Kadiri, nakain ng bumbok nito.
Kailangan
Cheese.
May makulit na, may makulit na. Lumalabas.
Totoo.
Okay.
Ito kaya tayo isa. 1, 2,
So, alam ko na pangalan niya.
1,
Picture
Kasi
1,
2, 3. Okay.
Congrats! Ngayon, nung na-reveal na sa inyo yung gender.
Ay, Makikita nyo na.
Malalaman! Oo, malalaman natin.
Sa reaction.
Grabe, yun na. Yun na yun.
Alin?
Yun na.
Bulong mo na lang.
Hindi, ganito na lang.
Pa rin.
Ano ba? Bubuksan ko ba to? Natalikod na lang ako.
Len, sabihin mo kung anong gusto mo mag-asawa, anong gusto ni Sean, anong gusto mo.
Oo, magkwento muna kayo.
Oo. Storytelling. Oh, storytelling.
Yan yung muna yung ginawa ah.
Oh, ito.
Gusto. Baka naman ikwento. Baka naman ikwento ba niya sa
Huwag mo na, oy, may dito, may minor. Huwag mo nang kwento kung paano yung binuo.
Censored, censored. May bata.
Okay.
Una yung kanya, magkwento mo siya kung ano gusto niya.
Oo, kung ano yung talagang ano nyo.
Ikaw, ano gusto mo?
Tapos kwento mo yung nung first time mo na nabasa, nung nakita yung resulta, anong naging
Reaction mo.
Sorry, baby ko.
Para may konting kwento.
Tama ba yung hula mo?
Sino unang nakaalam sa kanilang dalawa?
Ay, doon mo malalaman sa kwento. Aabangan yan kinabukasan eh. Sorry.
Bukas na na po natin malalaman kung sino mananalo.
Baka hindi na makatulog ah!
Ita-text na lang po. Isa-send na lang po sa GCash. I-GCash na lang po kung sino yung mananalo. Sinulat niyo ba rito yung cellphone number niyo?
<laughs>
Hulog mo na si Gcash.
Ano ba?
Si Sean muna, ikaw siya.
Oh, kwento muna.
Niya?
Ah, sige.
Boy, ikaw.
Ako boy din.
Okay, so gusto nila boy.
Tignan mo cellphone ko ah.
Oh, boy pala talaga ang gusto.
Bakit gusto niya boy?
Hindi ko alam kasi, di ba mama, nung baby pa, gusto ko talaga magkaanak siya ng boy.
Ah.
Kasi wala nga siyang kapatid.
Oo.
Pero gusto niya pa rin boy na.
Oo, gusto niya boy.
Baby boy, brother boy.
Oo.
Brother boy.
Baby brother.
Brother boy.
Isa, ikaw.
Isa-isa. Dito sa boy. Ay, ano ka ba?
Gulo niyo.
Tama, tama.
Kami?
Oo.
Hindi, ito yung nabunot ko sa...
Sino ang boy kamo? Sino ang gusto ng boy?
Sino ang bumoto ng boy?
Yeah!
Okay.
Tao, tao!
Tao, tao. Sino bumoto ng girl?
Isa din.
Girl ako, girl, girl, girl din ako, girl.
Okay, and the winner is 1,
2,
3, girl! Yeah!
Opo!
Yung hawak niyang boy, hati na lang sila. Yung mabubunot.
Tapos buksan ko muna yung Sayang.
Ah, sige.
Sino? Sino yan? Tita Heidi.
Talo!
Talo, talo kayo! Sabi ko sa inyo, tao eh!
Tita Sheila.
At least nabunot!
Kayo, basa niyo!
Okay, cheese.
May makulit na! May makulit na!
Sapa, sapa.
Totoo. Baka yung mukha.
Mother.
Sex!
Mother.
Sex ba sex?
Oo, sex.
Sex!
Kailangan mo yun.
Hello, tapos na aming party-party.
Tapos na, we're going home!
Yes, we're going home na guys.
Bye-bye.
Malinis na ang aming misa. Si Ma'am Sol na lang ang natira, you know. Hi, Ma'am!
Hello! Sino yan si Jan?
Lito. Ayan po, kami na po.
Nag-vlog, nagbi-video na siya.
Shout out po sa kumare ko. Kumare, baka naman.
Sino ba yan?
Hi, shout out sa mga taga.
Akala ko shout out sa walang jowa. Ay! Ayan.
Sino walang jowa?
Bye-bye!
Katulad namin.
Paano si Jade may jowa? Ano, Jade?
Wala po.
May asawa po yan.
Hindi, wala na kami.
Ay, wala na kayo. Kailan ba?
Last year.
Wala na kaya single.
Single na.
Single yan ha, single.
So, tapos na po yung aming katuwaan. Kaya, uwi na po kami, kanya-kanya na kami ng uwi.
Malinis na lamesa.
Malinis na ang mesa. So, guys, thank you for watching.